Magandang magandang umaga. Magluluto tayo ng sinaing na isda. Wala kasi tayong tulingan, kaya itong gagamitin natin yung sinaing. Gagawin natin isda sa sinaing natin isda. Ito po, meron po tayong sahog na luya, lemon. Wala tayong kamyas, lemon, pwede yan. Sibuyas at sili. Ayan, lalapag na po natin isa-isa. Lalagay na po natin isa-isa yung mga ano natin sahog. Luya, sibuyas, at sili natin. At lalagyan po natin siya ng lemon. Yan, yan ang lemon. Imbis na ano, kamyas, lemon po nilalagay ko dyan. Para malasa rin po. At isasalansan natin ang ating isda. Sasalansan po natin isa-isa para masarap-sarap. At lalagyan po natin siya ng tubig na marano, halos pantay ng isda natin. Ito, walang po ang tubig. Ayan po, lalagyan na po natin ng tubig. Halos pantay lang ng ano natin. Ayan, pantay lang po siya ng isda natin. Patutuyuin po natin yan ng maigi para masarap. At pag nagmamantika na, doon na po natin siya titimplahan. Ayan, tingnan natin muna ulit. Ayan, konti na lang yung sabaw niya. Kanina halos kalahati na. Kaya nakita nyo, may parang mantika-mantika na siya. Ayan, oh. Pero patutuyuin pa po natin yan bago natin ano yan. Ayan, kita nyo sa gilid. Parang may mantika na siya. Ayan. Hintayin lang natin ng matuyong siya maigi, yung pinaka parang sarsa na lang ang matitira. Mamaya balik. Yan, takpan uli natin at babalikan natin yan. Yan, titignan na natin kung ayos na yung luto natin. O yan, halos wala nang sabaw siya. Yan, o, tingnan nyo, tuyot na. O. Kanina, ang dami sabaw niyan. Yan, titikman natin ang lasa. Kasi nilagyan ko na ito ng una ng asin tsaka ano, vetsin po, paminta. Ako po, ayos na ayos ang lasa. Ang sarap, maasim.
Ah, sarap. Yan po, sige po, luto na po ang ating sinaing na isda. Ayan po, nakita nyo. Medyo may mantika-mantika yan. Ayan, oh, sulok, oh. Mamantika siya. Kunti na lang ang sabaw niyan. Okay na po yan dahil ayan na po yung parang pinakasarsa niya po. O, sige po, hanggang dito na lang po aking video. Sana po panoorin niyo po ang aking nilutong sinaing na hasa-hasa. At makisuporta lang po ang aking munting channel. Sana po maki-like and subscribe na lang po. At makipindot na rin po ang button para po magka ano naman po kami, magkaroon ng magandang subscribe. Thank you, thank you very much po. Hanggang dito na lang po.